Idol, para ka daw nagkalahi simula nang <laughs> uminom ka na supplement. Natawa ako dun ah. Ano yun? So mag-iba yung lahi mo pag uminom ka ng supplement. Ito rin mga bashers eh. Anyways, na-appreciate ko kayo lahat. Uh, half Iranian, half Filipino ako. forty-five years old. Simula ako mag-workout, thirteen years old. Commercial model ng sixteen. Artista na seventeen. Tapos hanggang ngayon. So, ganun lang yun. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Best advice, kung may gusto kayo, be consistent. Isipin nyo, worth it ba yung effort na ibubuhos mo? Parang sa isang relationship, worth it ba? Diba? Worth it, paglaban mo. Kung hindi, no, di ba? Yun lang, huwag na kayo magsayang ng oras at mag-aaway pa kayo. Kung di ka naman ready mag-settle down, huwag ka muna mag-girlfriend o boyfriend. Enjoyin mo muna, di ba? Yun, kapag nahanap mo yung the one, huwag mo na pakawalan. Yun, yun lang.
Parang ako.
Love na love.
<laughs>